Hello guys, kumusta kayo? I just want to share something. May napapansin ka ba na hindi lahat ng kasama mo na nag-umpisa ay kasama mo hanggang dulo? Sa network marketing, normal lang na may mga taong sasali o sumasali pero hindi nagtatagal. Pero hindi ibig sabihin noon na titigil ka rin. Tuloy ka lang kasi ang tagumpay ay para sa mga taong consistent at determinado. Five reason bakit may mga umaalis sa negosyo. Number one, sumusuko agad kapag nahihirapan. Kapag hindi agad kumita o nakaranas ng rejection, umaayaw na. Hindi nila naintindihan na ang success ay para sa mga matitibay at matiyatiyaga. Number two, maling expectations. Akala nila easy money ito. Pero nung na-realize nilang kailangan ng effort at commitment, biglang <laughs> nawalan ng gana. Pangatlo, walang tamang mindset. Hindi lahat ay ready maging entrepreneur. Yung iba, gusto lang sumubok pero hindi willing mag-adjust at matuto. Pang-apat, nawalan ng motivation. Kapag hindi agad nakikita ang results, nawawalan ng gana. Kailangan meron kang biggest why to stay on track, to continue para makuha mo ang pangarap mo. Number five, hindi nila nakikita ang sarili nila sa negosyo. Yung iba, sumali lang dahil na-hype o inaya ng kaibigan. That's common. Pero nung nalaman nilang hindi ito para sa kanila, umaatras na. Pero kahit may umaalis, huwag mong hayaang makaapekto ito sa'yo. Ang importante, ikaw ay nagpapatuloy. At the end of the day, yung mga hindi sumuko ang totoong magtatagumpay. Congratulations to you na hanggang ngayon, nagpapatuloy ka pa rin.